O, ayan, nag-change oil ako. At nilagyan ko ng langis na makapal o yung malapot. So, yung dati, hindi ko pa nag-change oil, yung langis, tumitilamsik sa pataas. Masyadong malabnaw. Lalo na kapag uminit na yung makina, ay lumalabnaw na. So, nag-change oil ako at bubuksan natin yung pinaka oil cap niyan. O, ayan, o. O, wala na, o. Wala nang tumitilamsik. O, kaya sa pagtingin din ng makina, ay hindi yun sa tilamsik. Sa langis yan. O. Kaya doon sa nagsasabi na kapag ang makina ay may lumalabas na ditong hindi tumitilamsik ng langis, ay may problema nga na ang makina, hindi yun basihan. O, kagaya nito, o, ayan, o. Dikit na dikit na halos yung kamay ko, o. Nakalapat na yan, o. O. Diba? O, ganun lang. O, yun, ganun lang. Yung sa mga nagtanong na may tumitilamsik na langis sa taas, minsan, ha, minsan, nasa langis yun. Minsan naman talagang matilamsik na. Kaya mas mabuti pa rin yung nagche-change oil. Okay, thank you.